Lena. Sorry. Lena. I'm sorry, Lena. I'm so sorry.
Hayaan mo lang ako. Gawin mo ang gusto mong gawin.
Ang ibig mo sabihin, gagawin ko lang kung anong gusto ko? Kahit ayaw mo? Hindi ba rape yun? Ganito ka ba lagi, Lena? Kung di mo kaya yung ginagawa mo, bakit mo ginagawa to? Bihis ka. Lena, Lena, sandali lang.
Ay, naku, hindi na. Huwag mo na akong bayaran. Ako na lang bahala magsabi kay Baron. Huwag kang mag-alala.
Bayad na ako kay Baron. Para sa'yo talaga to, Lena.
Eh, pero hindi mo talaga ako kailangan bayaran. Wala naman nangyari.
Sige na.
Hayaan mo na.
Sige na, Lena. Kunin mo na. Kailangan mo to. Alam ko. Alam ko kailangan mo to. Gusto lang ako sabihin sa'yo. Kaya mo talaga yung ginagawa mo. Tutulungan kita makaalis kay Baron. Pwede ka pang maghanap ng ibang trabaho. Maging modelo. Gaya ko. Alam ko nabibigla ka. Kahit naman ako, hindi ko rin alam kung bakit ko ginagawa to. Pero alam ko ang nararamdaman mo, Lena. Gagawin ko ang lahat. Lahat, lahat. Para lang umalis ka dyan kay Baron. Tulungan kita.